Matapos kasuhan ang apat na kontraktor ng maanumalyang flood control project sa Bulacan, ang mga kumpanya naman sa mga kwestiyonableng proyekto sa Oriental Mindoro ang sasampulan. Ininspeksyon kasi ni Public Works Secretary Vince Dizon ang ilang proyekto sa bayan ng Naujan ngayong linggo kung saan tumambad ang substandard at tinaguriang ghost projects. Ayon kay Dizon, sasampahan ng criminal complaints ang tatlong kontraktor na responsable sa mga proyekto sa probinsya.
Release ko na ito ngayon. Ito, I will give you copies of this. Resistant sa policy natin na kapag may nabanggit na either former
Isa riyan ang Sunwest Incorporated na isa sa 15 kumpanyang pinangalanan ni Pangulong Bongbong Marcos na nakasungkit ng pinakamaraming proyekto. Ayon sa kalihim, limang mababang kalidad na proyekto ang ginawa ng Sunwest sa Oriental Mindoro. Pakakasuhan din ang dalawang kumpanyang konektado sa kontrobersyal na kontratista na si Sara Discaya, ang Elite General Contractor and Development Corporation at St.
Dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga mambabatas kung gusto po namin.
Timothy Construction Corporation na may tigi-isang proyekto. Una nang pinakasuhan si Discaya bilang beneficial owner ng St. Timothy Construction Corporation dahil sa mga problemadong proyekto nito sa Bulacan. Ang dating House Appropriations Chairman na si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co naman ang founder ng Sunwest, pero nag-divest na ang kongresista noong 2019. Gayunpaman, pinagpapaliwanag pa rin ng ilang mambabatas si Co tungkol sa kaugnayan niya sa kumpanya. Sabi ni Dizon, inaaral pa kung sinong mga opisyal ng tatlong kontraktor ang isasama sa reklamo.
Kung saan tayo dadalhin ng ebidensya, kahit sino pa, sinabi nga ng Pangulo, kahit sino pa yan, yan ay tutumbukin natin at yan ay kailangan managot. Kasama na rin kung merong mga beneficial owners.
Sa paratang naman ng isang kongresista na loyal si Dizon kay House Speaker Martin Romualdez na idinadawit din sa anomalya. Ang sagot ng kalihim, abangan na lang ang kanilang mga aksyon sa mga susunod na linggo. Dito raw marahil masasabi ang binanggit ng Pangulo na walang kaibigan, pamilya o kaalyado sa usapin ng pananagutan. Samantala, inanunsyo rin ni Dizon na isang team ang hahabol sa mga kontratista sa questionableng flood control projects.
Dismissal ni Hernandez at ni Mendoza. So, hintayin nyo na lang yon pagka yon ay
Makikipagpulong din ang kalihim sa Anti-Money Laundering Council para sa posibleng pag-freeze at forfeit ng mga ari-arian ng mga nakasuhan at kakasuhan pa.
well, clearly, doon pa lang nakita mo na na hahabulin natin lahat ng bonds, lahat ng warranties and securities na nasa kontrata nitong mga kontraktor na ito. Hindi sapat yung makulong. Hindi sapat yung managot. Kailangan ibalik ang pera ng tao.
Sa pag-blacklist naman ng mga kumpanya sa DPWH project, sinabi ni Dizon na ongoing ang pagpataw ng lifetime ban sa kumpanya ng mga Discaya. Una nang na-blacklist ang Wawao Builders at Sims Construction Trading. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.